Hello, good day everyone. Ayan. So kung meron kayong Twitter o kung gaano katagal yung Twitter nyo, ayan, so check nyo tong Dropair, no? So IO. So para ma-check mo kung ilan yung magiging allocation mo. So ang gagawin mo lang is pindutin mo yung start. Ayan, no? So copy mo yung code na yan. Tapos ipapasok mo yan dito sa edit profile. So pagpunta mo ng edit profile na yan, ipipaste mo yung code. Ayan, paste natin yung code. Hindi na, mali, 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 mali. Basta mag-paste tayo ng code sa may bio. Kahit isingit mo na lang, pindutin mo yung save. Tapos, verify mo yung profile. So, pag verify mo ng profile mo, ayan. So, makikita mo na dyan within 14 o 15 minutes, makikita mo kung gaano nakalaki yung drop na makuha mo. So, ito na. Eh, sayang din naman kasi, di ba? So, patusin na natin. Check na natin. Ayan, so how many drops I have? 1 year and 7 months ago pa lang yung Twitter account ko. So, sobrang liit <laughs> lang ng makukuha kong drop. So, yun lang guys, no? Ayan, check nyo sa inyo. I-comment ko na lang yung link ko sa baba. God bless you. Ingat kayo. Oo nga pala, no? So, dagdag information na lang din pala to kasi na-close ko na kanina. Ayan, so gawin mo lang yung task na yan. Yan na, drop. Gawin mo lang yung mga task na yan. So, para madagdagan yung Dropair mo. So, ayan. So, kailangan mo mag-post. Join ka sa Telegram nila. Ayan. Na, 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 na. So, mag-invite ka ng lima para dagdag ng 15,000 na drop. So, yun lang pala, no? Kayo, ayaw nyo na. Yan yung mga porings natin, no? Tahimik masyado. Yan, so, start na natin. Paano ba? Ba tayo? Ay, dyan nyo pala makikita yung invite friends pala. Kung malilito kayo kasi ako nalito rin ako eh. Yan, so pindutin nyo lang yung ano, friends, tapos pwede nyo lang kunin yung code. So yun lang guys na. God bless you. Ingat kayo.